Ayan, alis na naman kami, Dabarkads. <clears throat> Part 4 na po tayo, Dabarkads, sa ating ginagawa. Ayan na. Nagwa-warm up pa yung ating driver. Ayan na po. Ayan. Umalis na po siya. Umalis na. Whoop! Iniwan ako!
Sa mundo ng vlog, siya'y naglalahad. ElyFe Vlogger, pusong nagpapahayag. Kulay ng buhay.
<laughs> Saan to? Alright. Dito na kami, Dabarkads, sa aming trabaho. So, ayan, Dabarkads. Magliliha na kami. Magliliha na kami, Dabarkads. Ayan o. Ayan na, pwede nang lihain yan, Dabarkads. Pwede na. So, pupwesto na tayo. Pupwesto na tayo, Dabarkads, para magliha. Alright! Ayan.
Sa mundo ng vlog, siya'y naglalahad. ElyFe Vlogger, pusong nagpapahayag. Kulay ng buhay sa kanyang mga mata. Kwento ng sining sa bawat paglikha. ElyFe, ElyFe, talento'y kay rangi. Vlog, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. Lettering ang gamit, titik ay bumubuhay. Sticker na likha kahit saan dumikit. Umaakay, airbrush sa kamay, kulay ay sumasabay. Car painting ang galing, auto'y nagtatagumpay.
ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. Sa bawat video, inspirasyon ang hatid. Sa bawat likha, pag-asa'y nakakamit. ELY-FE Vlogger, sa sining nagmamahal. Kulay ng buhay, kwento ng sining, walang kapantay. ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. ELY-FE Vlogger, sining ang kanyang buhay. Kulay ng buhay, kwento ng sining, walang kapantay.
Yan, primer uli tayo. Na-primer na natin, Dabarkads, yung minasilya natin na niliha. Yan. Kailangan takpan uli ng ano yan, ng primer. Yung masilya.
Sa mundo ng vlog, siya'y naglalahad. ELY-FE Vlogger, pusong nagpapahayag. Kulay ng buhay sa kanyang mga mata, kwento ng sining sa bawat paglikha. ELY-FE, ELY-FE, talento'y kay rami. Block, lettering, sticker, airbrush, car painting. Sa bawat obra, puso'y sumasayaw. Kulay at sining, sa mundo'y nagbibigay ilaw. Lettering ang gamit, titik ay bumubuhay.
So ayan Dabarkads, natapos na rin namin ang primer. Na-primer na namin ng masilya. So bukas ang gagawin natin dyan ay lalagyan natin ng puti. So hanggang dyan lang muna Dabarkads ang ating nagawa ngayong araw na to. So ayan. Sa susunod na video ulit tayo Dabarkads, sa part 5 na tayo uli ay mag-airbrush na tayo. So thank you for watching Dabarkads. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, pakisubscribe na po at pakihit na rin ang ating bell dyan sa baba upang maging updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Alright, bye-bye! Thank you!
Likha, pag-asa'y nakakamit. ELY-FE Vlogger, sa sining nagmamahal. Kulay ng buhay, kwento ng sining, walang